Kung may mangyari sa anak ko, ha, putang ina.
Oh, binalibag yung pinto.
Sir, sir, ayun din ako. Di, taga rito kami, sir.
Lang po yan, sir.
Pare-press lang, sir. Bibidyo ko to, sir. At pag... Pre, mamaya muna, nakikipag-usap lang ako.
O sir, tulong kayo sir, huwag po kayo dito eh.
Oh, sir. Oh, hindi pa.
Nag-ano kayo eh.
Iaangkla nyo na, sir. Andito ako, sir. Andito ako, sir.
Natural oh. Asa nung kayo sir?
Sir, andito ako, sir.
Sir, sir, tabi po kayo dyan, sir.
Andito ako, sir. Huwag mo na iaangkla, sir.
Huwag niyo po inaharangin, sir.
Hindi, sir. Hindi ko ia...
Sige sir.
Hindi, sir. Pustahan tayo. Taga rito ako mismo. Kahit tignan mo, sir. Nakakain dito yan.
Sir, pinunta, nandun na nga, sir.
Oh.
O, di ba, sir?
Taga rito kami mismo, sir. Ayan mismo ang kuwan namin.
Nasa S M North, uh, northbound itong uh, nadaan ng uh, sasakyan na nakasampa sa sidewalk. Ang oras ngayon ay seven ten ng umaga. So, andito naman ang driver. Iniwasan na siya ng mga naglalakad sa sidewalk dahil nasa gitna talaga siya. Hindi pa tayo nakakalayo sa S M North. Nasa EDSA pa rin tayo. At uh, ito, nandito na tayo sa Muñoz. Yung uh, pakaliwa, yan ang uh, Fernando Poe Junior Avenue at yung uh, pakanan, yan ang uh, Congressional Avenue. Dito sa may uh, footbridge, ito mayroong uh, motor na pinark dito sa ilalim. Masasampa ito sa tow truck. From EDSA, kumanan dito sa Congressional Avenue. Ang papasadahan ngayon ng uh, clearing operation, yung mga uh, mabuhay lane. Magandang uh, umaga sa inyong lahat. Ngayon ay uh, September uh, seventeen, twenty twenty-four at sa oras na seven thirty ng uh, umaga. Nandito tayo ngayon sa may kahaba ng uh, Congressional uh, Avenue. Ang lusot niyan sa may uh, Luzon Avenue. At nadaanan itong uh, truck. At saka itong uh, Innova. Sa kabila ng uh, ito, mayroong uh, no parking sign.
Nandito ngayon ang Special uh, Operations Group at uh, muling papasadahan itong kahabaan ng uh, Congressional. Kasama na rin natin ang scoop. Ibig sabihin na uh, sidewalk clearing. May uh, driver pala itong truck. Ito lang yata ang uh, Innova ang uh, mahahatak. Magmula naman do sa Innova na hinahatak, maraming motorcycle dito. Nasa sidewalk mismo, nakapark. Ito pala, masasampa na. Yung iba naman, katulad nito, andito yung mga may-ari. Kaya ticket na lang at paalisin dito sa sidewalk. Okay, tara na. After ng uh, Congressional, kumaliwa ang uh, team dito sa may uh, Mindanao Avenue. Pagkaliwa natin sa Mindanao Avenue, ito mga nadaanan nakahambalang sa kalsada. Oh, ito may driver pala ito. Itong isa, wala yatang driver, hahatakin na. Ah, andito pala, andito na. Kaya tinanggal na yung uh, tow bar. Ang lawak pala ng sakop ng ano, uh, Mega Subway dito sa may Tandang Sora Station. Kabilaan. Hindi na natin na-update ito ah. So ayan, igala ko lang yung aking uh, camera ah, habang palapit tayo sa station. Ito pa lang yung sakop ah, hindi pa itong pinaka-station. Kabilaan dyan, giniba nga yung McDonald's dyan eh. You know. From uh, Mindanao Avenue, kumaliwa dito sa ma... Ay, kumanan, dito sa Tandang Sora.
Pagka kanan natin sa Tandang Sora, ito yung nadaanan, unang nadaanan dito na mahatak.
Isang araw na daw yun.
Ah?
Isang araw.
Nung isang araw pa. Bali, naghati ang team. Yung isang team, nasa B I R Road or uh, Agham. At uh, mag-iikot din yun sa part ng uh, Quezon City.
Eh, motor mo adin eh.
So, dumating na yung
Babae na nakita?
Ang artista pala.
dumating na yung uh, may-ari.
Hindi pa kasi.
Bagak garod.
Ano ko na lang driver, sir, ha? Ako, sir, sir po. Kararating ko lang, sir, eh. Papa, hindi, sir. Papa ko lang, sir. Papa ko lang, sir. Papa ko na ito na lang po, sir. Oo nga, sir, hindi naman po kakon, sir, eh.
Sir, bawal na bawal po tayo.
Hindi naman po sira po sa sakyan po, sir, eh.
Bawal na bawal po tayo sa inyo nagagalit.
Opo, sir. Ayaw nga, sir, nakukurang din yung puwit nyo, sir, oh. Hindi, sir, yung puwit nyo, nagpare-parehas lang din, sir, eh. Hindi, sir, magbabayad.
Dumating sir,
Oh, hindi po, sir, eh. Kukulan lang namin, eh. Ito lang, sir, oh. Kasi hindi naman ako nagalit, sir, eh.
wala tayo magagawa yan, sir. Nakaplan na po.
Hindi, sir, lahat. Pare-pare-parehasin nyo, sir. Pare-parehas lang, sir. Teka muna, teka muna. Kausapin ko, sir, ayun pa, oh. Hindi dapat lahat to, sir. Pare-parehasin nyo, sir, lahat ng puwit nun, eh. Nakakuha lahat, sir, eh. Hindi pwede yung ganyan. Parehasin nyo lahat, sir. Lahat yun, oh. Nakakuha din ang puwitan. Hindi po pwede, sir, na, na ito lang makukuha, sir, yung mga iba hindi. Hindi po pwede, sir. Binibidyo man.
Sir, tingnan niyo, sir, yung ano natin, sir.
Hindi, sir, iba, sir. Parehas din lang, sir. Ayun din ako. Di taga rito kami, sir.
Hindi lang po yan, sir.
Pare-parehas lang, sir. Ibibidyo ko to, sir. At pre, mamaya muna, nakikipag-usap lang ako, ano.
Sir, tulong kayo, sir.
Oh, sir, oh, hindi pa.
Dito eh.
I-angkla nyo na, sir. Andito ako, sir. Andito ako, sir. Sir, andito ako, sir.
Sir, sir, tabi po kayo dyan, sir.
Andito ako, sir. Huwag mo na i-angkla, sir.
Huwag niyo po inaarangin, sir.
Hindi, sir. Hindi ko i-angkla. Huwag nyo muna i-angkla to, sir. Ito, eh. Ayun na, sir.
Sabi, five minutes, kararating lang.
Oh. Parehasin nyo. Oh. Ay, oh, wala, sir. Hindi, sir.
Tingnan mo yung oras, ma'am.
Sir, parehasin lahat, sir. Hindi po pwede, sir. Ayun po, oh. Taga rito kami, sir.
Kararating mo lang.
Hindi pwede, sir. Ikukuha ko rin lahat, sir.
Ngayon ko lang nakita yung dumaan.
Oo, sige, oh. Wala.
Sir, hindi pwede yung ganyan, sir. Hindi, saka po.
Nakiusap na ako kanina. Sabi, five minutes na ako kanina.
Pwede, sir. Kaya nga. Hindi, sir. Teka muna, sir.
Tapos, di ba five minutes na libre?
Ate, tulog na lang.
Ito po kanya ano.
Sir, hindi pa pwede lahat, sir.
Ini-start, hindi raw po pwede.
Kausapin mo nga yan ito, papunta ka dito.
Hindi pwede lahat yan, sir. Hindi, Hindi sir. Hindi pwede yan, sir. Pag
Kaya pa na ako biyahe.
Wala kaming pera, sir. Tapos ng record. Kaya naman ito. Oo, sir, hindi lang po pwede, sir. Wala pa po na ano po yun.
Ganito guys, sir. Kasi napun lalagyan na kasi ng ano yan.
Oo, sir, hindi dapat ko rin naman, sir. Alam niyo naman, sir, ang towing sa mahal ng babayaran natin.
Wait.
Lahat niyo, sir.
Ah, kaya nga dito. Kausapin mo. Ay, masyado ka naman eh.
Sir.
Ikaw, magpaigit ka.
Sir, lahat naman, ito towing naman nakagad, sir. Sir, ayun yung helmet. Ate, helmet mo nga.
Ito, ito, ito.
Ayun, sir.
Hindi, oh. Dali pa mo dyan. Dyan lang naman po sa
Ano, yung kay sir.
Ayun
pwesto namin yan.
Ikaw dito.
yung pwesto sir.
Dalhin lang mo ko, no? Ayan ang kotse. Eh kaso nga, may bakal nga ito.
Yan pa mo, yan pa mo dyan.
Sir,
Wala ring helmet yung...
Hindi po, ay.
Uh...
Mo, wala ka pang helmet.
Dyan lang sa pwesto dyan.
Sabi ko, may ano bata ko.
Japan nyo na.
Ito po, ganito ka sir, oh.
Magpaigit ka, takatulog
Kasi
Sir, para po naman,
na
sir, merong ano na yan.
nandito ako, sir, eh. Tayo naman, sir, lahat din naman, sir.
May, may video po yan kanina.
Dito sir.
Kita nyo naman, binibidyohan po
Oh, sir,
Hindi, sir, para-para
yan.
kanina dumating ako.
lahat yan, sir.
Wala
Dapat towing din
Pero kung,
pang five minutes kanina.
yan, sir. Opo, sir. Lahat yan, sir.
kasi ang five minutes po ma'am, ina ano lang yan, wala po kasi yan na nakalagay doon sa ano talaga, sa no parking zone.
Ayun, meron na bang ticket? Sir, lahat, sir, ito tatowing lahat yan, sir. Eh. Lahat yan, sir. Hindi po pwede, sir.
Allowed lang yan pag nandiyan ang driver.
Kami lang naman pwede
Kasi wala nga yung driver.
Ay, ayan nga po siya.
yung ganun, sir. Eh. Wala yung may-ari din yan, sir.
Meron po yun no, yung tinawag ko.
Eh.
Ang
Ililipat
Masirado yan, sir. Eh.
problema,
Pantayin lang pwesto ko, sir.
na sana, pero
Eh.
ang problema nga,
kinakabit na yung ano, sir.
So ito palang tinuturo niya.
Okay na, sir.
Ayan, yung kabila.
Kaya tinawag ko yun.
Okay. Kailan ba kayo pwedeng kalaban? Sir, ayun lang yung pwesto namin, sir. Ilang minuto lang naman.
dapat doon na lang kayo, sir.
Adyan, adyan pa yung driver ko, sir. Yung anak ko mismo.
Tinawag ko po.
Tinawag nyo naman sana, sir. Huwag po kami. Nailapukan natin yan.
Kasi namin tinatawag, sir, kasi ang double parking.
Hindi po pwede yan, sir. Lahat ninyo. Hindi, hindi pa dapat. Kaya naman ba? Towing ko po yung magtotowing, sir. Yung pagtotow, sir, kaya natin bayaran yan, sir. Ito nyo lang lahat, sir.
Oo.
Pantay-pantayin, sir. Pantayin nyo lahat, sir.
Opo.
Pantayin nyo lang, sir. Dahil hindi naman nakara nakarapat dapat yung ginagawa, sir, eh.
Naibigay na lang yung lisensya.
Dapat, sir. Ayun pa, sir. Totowing nyo pa yun, oh. Ayun, oh, katapat ko lang, ha. Tapat ko pa yun na, sir, ha. Ayun, oh, tapat ko pa yun.
Oo, sir.
Nakikita nyo. Pero ito ang nakita nyo.
Oh, may driver oh yun, sir, oh.
Ha? Hindi, sir.
Ayun, oh.
Pustahan tayo. Taga rito ako mismo. Kahit tignan mo, sir. Nakakain dito yan.
Sir, pinun- nandun na nga, sir.
Oh.
O, di ba, sir?
Taga rito kami mismo, sir. Ayan mismo ang kwan namin.
Ayun, oh, ayun. Ayun, oh.
Opo, sir. Yan na po. Nandiyan na po.
Sabi ko nga, sir, bigay na yung lisensya.
Tatlo pa kami, sir. Tatlo namin na yan, oh.
Teka, sasama. Sasama ko rito. Teka. Sasama ko to, sir. Ha? Sasakyan ko, eh. Hindi pwedeng hilahin niya na wala ko. Hindi dapat dapat yan ganyan. Wala pang tubig, sir. Ito yung pwesto ko. Kaya isang kanan.
Kararating nyo lang daw dito.
Wala pa nga five minutes kanina, sinabi ko na sa kanya.
Oh, isang isang tow
Pinagkakamalan nyo to, sir.
Sabi ko,
truck pa.
Alam mo, sir, nasisiraan tayo.
ibigay na lang yung lisensya.
Nasisiraan tayo sa expressway pero hindi tayo naabot ng ganong katagal. Kahit ilang oras pwede pakiusapan, sir. Eto, andito yung tao mismo may-ari na. Wala pang oras, sir. Wala pang minuto. Hindi naman sira yung sasakyan. At ito, ops, teka, nakakuan yan. Handbrake yan. Sasakay ako rito. Ops, naka-handbrake yan. Naka-handbrake yan, ha?
Oh, parilis na lang, sir.
Ha? Teka, naka-handbrake yan, ha?
Wala lang. Sige.
Teka, teka.
Kaya, sige. Kami naman tayo muna na ng handbrake.
Paano nyo na lang, sir?
Oh.
Ha? Sir, hindi na lang.
Isa pang tow truck daw, no?
Saan namin kukunin to, sir, ngayon?
Ay, bibigyan kayo, sir, ng notice.
Wala pang inabot sa amin, sir. Inihila na yung sasakyan namin, eh.
Tatabi lang yan, sir, kasi nasa gitna po sila, sir.
Dito sa may...
Itatabi po yun, sir. Tatabi po. Paano nyo na lang sila? Tatabi po yun, sir. Eh, yung notice bigyan nyo kay kuya. Eh, yung notice bigyan nyo si kuya.
Lifter lang, lifter.
Eh, bigyan nyo ng notice si kuya.
Notice sa driver. Saan yung pagtotow nyo, sir? Marami pang matotow dyan, ha? Nakarparehas yung amin, ha?
Ayun po yung notice.
Ba't yung amin na nakuha?
Ano yan, sir? Wala nang po yun? Bigay niyo po, sir. May magtutong na po. Bigyan niyo po yun. Ay, nasa harapan.
Magmula naman doon sa nahatakan ng uh, kotse. Ito. Ayun lang yung nahatakan sa kabila. So ito na yung tow truck.
Eh, pwede mo itong
So ito yung pinagmula ng uh, pulang uh, Vios. Andun na sa kabila. Pinorma lang dito para maiwasan yung traffic. So ayan, natikita na siya ng illegal parking dahil uh, wala yung may-ari. So ayan, hinatak na. Ito na yung may-ari. Pinapaliwanag lang ng enforcer na naharangan ng sasakyan yung sidewalk. Okay naman yung may-ari. Nirelease yung uh, handbrake para mapadali ang paghatak. So sasama na raw siya sa Tumana Marikina para matubos yung kanyang sasakyan. So andun na yung may-ari, hindi na yata sasama. Sabi niya kay na narinig ko sasama raw.
Ito yung uh, Visayas Avenue. Ayan yung uh, Tandang Sora Palengke. So, dire-diretso. So, dire-diretso lang tayo ng uh, Tandang Sora. Malapit na tayo sa may uh, Congressional Avenue. So, hindi lang natin alam kung mag-U-turn or kakanan ng uh, Congressional. So, ito na yung Congressional Avenue. So, malamang mag-U-turn. So, ito nag-U-turn tayo. Doon tayo galing. Kumanan ulit dito sa may Tandang Sora. Ang labas naman ito, Commonwealth Avenue. Yung mga hindi matitikitan, yung mga nasa linya. Pero ito mga nasa labas, so ito yung uh, istorbo. So ayun, pinag-aalis na nila. Ito, meron ng uh, pinopormahan ng tow truck sa kabila. Lumabas naman pala yung may-ari. At uh, sasama na lang daw sa uh, Tumana. Nasa kahabaan pa rin tayo ng uh, Tandang Sora. Ito, ilang beses na rin napasadahan. Itong uh, tapat ng Tara Residences. At lagi may nahahatak dito. Dati mga tatlo or uh, apat ang nahahatak dito. Ngayon, isa. Nandito yung uh, may-ari, lumabas na.
Kung may mangyari sa anak ko, ha, putang ina.
Ako, binalibag yung pinto. Magmula dito, may nahatak na rin pala doon sa unahan. Ayun, nakasampa na. Susumin ko ha. Ayun, nakasampa na.
Sir, sir, kung magpakuha ko yung kotse, kinakabahan ako. Uh, coding yung kotse ko eh.
Okay lang po, sabihin nyo, galing po kayo ng impound. May nakikita naman po kayo.
Ah, sige. Okay, pakita ko na lang. Sige kuya, salamat.
Ah, sasama na lang daw yung may-ari. Dahil uh, number code din yung uh, kotse niya, baka siya maisita. Pero uh, advice ng uh, team or ng enforcer, ipakita lang yung uh, uh, ticket or uh, tawag dito, yung resibo ng uh, towing company para ma-exempt na siya sa color coding or number coding. Okay, tara. Nandito pa rin tayo sa kahabaan ng uh, Tandang Sora at nasa tapat tayo ng New Era High School. At uh, ito, may tinitikitang uh, isang uh, pick-up. Mahatak ito pagka hindi lumabas yung may-ari. Marami dito.
Tara, sandali lang sir ha.
So, yun na hindi ko lang naabutan si ate na malaki ang pasasalamat dahil ito, uh, mahahatak na yung mga ibang sasakyan dito or matitikitan. Ang problema, eh ito ay uh, first strike pa lang. So, antayin nyo yung second strike, ito ibabalikan dahil uh, kulang na ang tow truck. Dahil yung uh, tow truck hinati sa dalawang team na banggit ko nga kanina, na yung isa ay nasa Agham Road saka sa B I R. So ito ay natikita na. Ay wala nang tow truck, pati yung pick up, natikita na lang din. Wala na, wala na yung tow truck, ubos na. Sa oras na nine fifteen ng umaga, dahil uh, kinulang na nga ang tow truck, so yung mga madadaanan dito, titikitan. Attended saka unattended. O yan, mga sumusuporta sa clearing operation at kasama sa galaan. O yan, shout out sa inyo. <laughs> Sa oras na nine twenty ng umaga, back to base tayo.